Ito po yung mga napamili namin. Laking tulong po ito sa amin dahil sa pag-lockdown sa COVID-19. Maraming maraming salamat po kay Kuya Willie Revillame. Mapa TV Man o Facebook, YouTube at iba pa ay nakakatulong pa rin kayo. At maraming salamat sa Tutok To Win at sa Wowowin. God bless po, Kuya Will. Thank you so much.
I'm dialysis patient po. Ako po yung nanalo ng 10,000 last Friday night po sa Tutok To Win po. At ako po yung nagpapasalamat at malaking tulong po ang nabigay nyo sa amin po. Kasi po nakabili po ako ng maintenance ko po ng gamot para po sa isang buwan ko po. Ito po. Ito po. Ito po. Ito po. Ito po. Malaking tulong po to sa amin po. Lalo na po sa akin kasi po meron pa ako maintenance as dialysis patient po. Nag-dialysis po ako kagabi lang po. Maraming salamat, Kuya Will. We love you. God bless you. Sana marami pa kayong matulungan.
Ako po'y nagpapasalamat sa napanalunan ko, Sir Willie, sa Tutok To Win ng halagang 10,000 pesos. Sa halagang 10,000, ito pong akin na pamili, mga gatas sa mga anak ko, mga dilata na sasapat sa pangangailangan sa loob ng 15 to 30 days sapagkat ako po'y naapektuhan. Isa po ako sa naapektuhan ng COVID-19 pandemic na ngayon po ay no work, no pay. Nakabili rin po ako ng 2 sako ng bigas at ang isang sako ng bigas po ay pamamahagi ko sa aking mga kapitbahay na katulad ko rin pong no work, no pay. Nakatulong din po ako sa aking hipag na ganun din po, wala rin pong hanap buhay dahil siya po ang asawa po niya isang jeepney driver na naapektuhan din ng COVID-19. Muli po ako po'y nagpapasalamat sa inyo. More powers and blessings to your program. Thank you so much.
Maraming salamat, Kuya Will. Thank you so much sa binigay mo na tulong para sa amin. Ngayong panahon ng quarantine, napakalaking tulong po na to sa kagaya po namin na talagang malaki pangangailangan. Maraming salamat po sa GMA, kay Kuya Will na sana po marami po kayo matulungan.
Salamat, Kuya Will.
Salamat po, salamat.
Wowowin!
Salamat, Kuya Will.
Kuya Will, eto na po yung mga napamili ko po sa bigay ninyo 10,000. Maraming maraming salamat po. At napili niyo po kaming biyayaan. Napadalhan ko na rin po yung mga kapatid at nanay ko. Maraming maraming salamat po at may budget na po kami, may pagkain na po kami. Mag-extend man po ang lockdown, di na po kami magugutom. Nandito po kami ngayon sa Parañaque. Maraming maraming salamat po talaga. Sana po marami pa po kayong matulungan na kagaya naming no work, no pay. Mataba lang po kami talaga, Kuya Will, pero Sa awa ng Diyos, healthy naman po, mga wala naman po kaming sakit. Maraming maraming salamat po talaga sa biyaya. Sa mga nanonood naman po, mag-subscribe lang po. Wag po kayong panghinaan ng loob, matatawagan at matatawagan po kayo. Maraming maraming salamat po. Thank you, Kuya Will. God bless po sa show ninyo. Sana magtagal pa po yung show ninyo para maraming matulungan. At saka sa Wowowin po, sa bumubuo ng Wowowin at sa GMA, maraming maraming salamat po.
Hello mga kapuso! Ako po si Hipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!